Hi guys! Good morning and welcome back to our vlog. And today, it is a third day namin dito sa Bangkok, Thailand. Third day, fourth day na pala namin dito sa Bangkok, Thailand. At mamaya na yung flight namin back to Philippines or Manila. Kami muna ay magsasagad ng oras ngayon. We take a breakfast, konting pasyal, then going back to airport na kami. So, sobrang nag-enjoy naman kami for the past few days namin nandito, chill, gala, food trip, and syempre ay shopping! <laughs> Shopping! Shopping. Ano masasabi mo sa ilang days natin? Masaya. Masaya, yeah. Pagbalik namin, plano namin na mag-tour na talaga kami para ma- ma-experience naman nila yung mga floating market at saka yung elephant. So guys, samahan niyo muna kami makapag-spend ng little time before kami pumunta sa airport. So see you guys later!
Guys, welcome back to our vlog. Andito na kami sa loob ng airport. Nakapag-check-in na kami. Naka, andito na kami, may boarding pass na kami. Ganda-ganda ng kanilang airport look, their collections. Magbe-breakfast muna kami kasi kanina hindi kami natuloy dahil sarado pa ang Starbucks at McDo. So dito na lang kami sa airport magbe-breakfast kasi we have three hours to four hours pa to waiting our flight. Wala pa kaming gate. So we planning na kumain muna, mag-uli-uli or kung may mabibili pa kaming ilang pasalubong. So ang ganda ng airport nila. Look! Goodbye, Thailand! See you again next time. Sobrang nag-enjoy ako. Thankful and blessed talaga sa trip na to. So guys, see you guys later. Say hi to my vlog! Let's go, guys! So we take a breakfast with pizza and welcome. Guys, tapos na kaming kumain. How's your merienda and your breakfast? Good. Napagusto naman sila sa pizza. Grabe itong bakasyon namin sa Bangkok, Thailand. Kasi most of our bakasyon is talagang relax lang, pahinga lang. Almost tanghali rin kami nagising. Although maagap kami natutulog para mas madami kaming energy. And we have always full tank yung kinakain namin para mas masaya.
And uh, nakapag-food trip din kami kahapon sa Pratunam, yung mga ilang food ng Thai, lalo na yung pad Thai. Ito yung picture. Hindi pa kami nakakakain ng mango stick pero ang dami na namin nakikita. Pero yung mga iced tea, matcha, <laughs> ano yung isa, mochi, mochi ba? <clears throat> Mochi, yan mga ganyan. Tsaka yung mga ibang cakes nila dito. Ang sarap. Kahapon, nag-food trip din kami ng ice cream, di ba? Tapos kahapon, nag-ramen na naman kami sa Yo... Yayaw. Yayaw. Yung isang pinaka-favorite ko dito sa Bangkok, Thailand, nung nagkatrabaho pa ako dito. Doon talaga kami madalas kumakain. Kahit na yung husband ko or asawa ko, doon kami talaga nagde-date. Kahit si Tambe gusto niya doon. And first time ko din pinatikim yon kay Mika. Siguro yung three days or four days namin dito sa Bangkok, Thailand, very memorable kasi talagang hindi kami naging haggard, wala namang stress na naging problema. Although sa temple, napakasaya sa temple, very chill kasi walang masyadong tao. So talaga nakapag-moment kami, nakapag-pictures, nakapag-bonding. Eh, nakita rin yung history of Thai dun sa loob ng temple, dun sa Budang nakahiga na pwede kang mag-wish. And <clears throat> ito talaga yung plano ko for this uh, trip namin na hindi masyadong mapapagod yung dalawa. First time din ni Mika, kaya we push na makapunta sa temple. Hindi man kami nakapag-tour dun sa mga elephant or mga floating market. Siguro soon na lang. This time kasi mas ginusto namin yung relax lang, bonding, food trip, shopping is the best. Talagang naglaan kami ng kahit papanong budget para naman uh, makapamili. And syempre may mga orders din ako sa suppliers ko para sa aking pasabay na Dance Pink Closet sa Amerika sa bubuksan ko uling space and shop. Abangan niyo yan. And ngayon uuwi na kami. We're so happy for this trip. We're so blessed. And sa aking husband na Sweetie Dingo na very supportive. I love you, sweetie. Time to time video call, text, pag-guide sa amin. Sa mga trip mo din, maraming salamat. Kay Mommy at Daddy, sa mga pabaon nila. Thank you so much. Thank you talaga. Sobrang happy and enjoy. And I think, uh, lagi ko naman sinasabi na Thailand is my second home, lalo na nakapagtrabaho ako dito. So guys, sana nag-enjoy kayo sa ilang vlog ko na hindi ko alam kung paano ko sa i-edit. Sana na-enjoy ninyo, napasilip ko sa inyo ang Bangkok, Thailand. Ito namang vlog namin is saving memories for our family, sa anak ko na umuwi ako ng Pilipinas, graduation niya at nakapag-bonding kami dito sa Bangkok, Thailand. So samahan niyo pa rin kami the rest of our day dito sa airport hanggang makalapag kami ng Pilipinas. So guys, ano masasabi niyo sa bakasyon natin?
Happy?
Yeah.
Enjoy ba?
Yeah.
Dahil sa shopping. <laughs> Ayan.
Yeah.
So maraming maraming salamat po. Iikot pa rin tayo dito sa airport. Napakaganda ng airport nila. Very alive, very malinis. Ang daming kakainan. But syempre, little bit expensive. But it's okay. Tuwing tayo magta-travel, kailangan talaga tayo handa, nagbabudget. Physically, emotionally, mentally. We have to ready for that para ma-enjoy natin yung bakasyon natin. So, uli muna kami guys para makapamasyal pa kami and mahintay namin yung boarding namin before kami bumalik ng Pilipinas. So, see you guys later. Bye muna kayo. Bye! So guys, andito pa rin kami sa loob ng airport at dahil may konti pa kaming bat na natira, so we decided to go here in Boots Pharmacy. Isa to sa kilala dito sa Bangkok. I'll try the Pond's, this one na may collagen. Ayan, try natin tong panglinis ng mukha. And i-update ko kayo kung okay ito. <laughs> And I think this is for cow ano din, yung mga uso.
Parang win.
So, sinesearch muna namin. Alam mo naman ako kahit sa States, ginugoogle ko talaga yung mga skincare na ginagamit ko.
Ano ka, deeply cleanses, remove dead skin cells, and any dead skin.
This one, ito.
Yeah.
Okay. So, try namin to. Update ko kayo. I-haul ko lahat sa pagdating ko sa Pinas para mapakita namin yung mga ilang nabili namin skincare dito sa Bangkok.
May toilet.
Ba lang ng ano. So, ang daming skincare. Guys, dami kong nabiling skincare.
Aray ko.
I-haul ko to and hindi ko alam, baka sa Pilipinas ko na to haul or haul ko sa Pinas pero aatuhan ko to sa Amerika pagbalik ko. So, guys, guys, ito yung mga skincare na nabili ko dito sa Boots Pharmacy, dito sa airport, dito sa Bangkok. I-haul ko to and uh, gagamitin ko to sa Amerika. So, i-update ko kayo para kung may mga pasabay kayo dito sa Bangkok, ma-share ko sa inyo na maganda siya. That's So guys, delay kami pa rin ng one hour. Kaya naisipan ko mag-coffee muna kami dito sa McDo at nagpaluto yung anak ko ng french fries. Habang iniintay pa namin yung one hour namin going back to Manila.
Of your cabin crew. May we request all guests to please your hand-carried baggage under the seat in front and your big bag.
We request all guests to pay attention to announce. Guys, welcome back to our vlog. Andito na kami sa loob ng plane. Settle na kami. Everything is okay. We going to Manila, going sa probinsya, and going to Philippines. Ayan. So, kwentuhan ko kayo later kapag kami ay nakabalik na sa Pilipinas. Ah, talaga naman sobrang na-enjoy namin yung three days namin dito sa Bangkok. Ayan. So, see you guys later.
Opo, at hintayin matanggal ang ilaw ng fasten seatbelt sign bago tayo tumayo para kunin ang inyong mga kagamitan. Nais rin namin ipaalam sa inyo na ang paggamit ng palikuran sa mga sandaling ito ay mahigpit na ipinagbabawal. Once again, for your own safety, please wait for the fasten seatbelt sign to be switched off before you stand and get your bag. Muli po, antayin nating matanggal ang ilaw ng seatbelt sign bago tayo tumayo para kunin ang inyong mga kagamitan. Salamat po sa inyong pagsunod.
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror.
Guys, welcome back to our vlog and welcome to Philippines! Nasa Pilipinas na po kami. Nakuha na namin yung bagahe.
Hindi kaya.
Yung mga natira naming bag, napapalitan na namin.
Hindi kaya, ate. Mamaya.
At ngayon ay kami magdi-dinner muna bago kami umuwi ng Lucena sa aming bahay para naman meron kaming energy. So see you guys later for more update namin sa long vacations namin at long vacations, three days from Bangkok, Thailand. So see you guys!
Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. I'm kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah, that's all.